So yan, malapit nang mapuno. Kalahati na mga idol yung truck. Yan, kinakarga namin. Malapit na, malapit na mapagod.
Saan ka na sinasakyan ni boss?
So yan, magandang isang tanghali mga idol. Oh. Sakay po muna kami dito sa kwan ni boss. Magkukuha po kami mga idol ng ayuda. Mamimigay. Sa nila naman po tayong gawa ay
Baka mayroon din po kaming matanggap niyan.
baka may matanggap din daw kami mga idol. So, shout out po sa ating mga subscribers, sa ating po mga followers. Yan. Wala po muna, pasensya na po muna, wala po muna akong ma-upload ngayon, pero ito na muna aking i-upload yung pagtulong natin na pagbibigay ng ayuda ni Kapitan. Yan, shout out.
Eh, Jimilyn Andes.
Yan.
Ubey Andes, Totoy Nazareno.
Yan. Yan, maraming maraming.
Kami po ay tutulong ng ayuda. Kami po ay kukuha ng ayuda.
Dito po kami mga idol pupunta sa bayan ng Mariveles. Yan.
Kaya pakita mo yung mga pangalan nila.
Yan, mga idol. Oh. Yan.
Onion cement.
Yan, ito po yung onion cement mga idol. Oh. Yan, onion cement. Flex cement mga idol. Yan. Yan mga idol, tara samahan niyo kami sa aming pamimigay ng ayuda.
May katulad yung ano kay Kerismar pala, nakalagay dito.
Meron naman ako noon, kaya naiwat. Nasira ngayon ko na ilaga ng cellphone na basag.
Para habang nagbubuhat tayo ng ayuda, hindi na nakabidyo ka.
May pang-scatter na naman ako ng to ay
Yeah, may pag-scatter na naman po. Baka na po, baka naman, may pag-ayuda rin kayo dyan.
Baka ang iba sa atin, Boss Mario, maayuda sa scatter.
Baka pwede rin makahingi ng ayuda dyan. Oh.
Uy nga lang.
Nakasabay ko pa kami mga idol sa ni Boss Fortuner.
Dati nga talaga. Alipwag niya sa opisina dati eh. Sekretary, babae niya pala.
Yeah.
Taka naabutan ni Madam, nakakantong ni
Yeah.
Alipwag talaga sa opisina talaga.
Ayan po guys. Kami po ay papasok na po sa bayan po guys.
Ano, pagpasok ni Madam. Pagpasok ni Madam ba?
Kami pupunta na po kami di sa bayan.
Sakay nakakantong may sekretary.
Kukunin po yung ayuda.
Hinablok yan ni Madam. Ayos talaga.
Baka po yung mga isang puno sa truck. Bibigyan ng mga katulad natin na mahirap.
Gayuda.
Mag-aayuda po kami. Kami po ay mga kwan lang po, mga sakay lang kami.
Wala pa din po daw ang Pangulong.
Ah, dito yata.
Dito ba ngayon?
Ah, hindi. O, dito eh. Ah, Luto.
Aba, luto. Baka pwede tayo makataya dyan sa luto.
Ah, pwede makataya sa Luto.
Ay, may kanta, bawal. So, ayan mga idol, dala na po ulit tayo.
Manila eh. Hello guys. May presyo talaga ang mga gulay sa Maynila eh. <laughs>
Ayan po kami. Kami po ay malapit na sa bayan. Makikita na po ang Jollibee. Kami po ay kakain muna sa Jollibee.
<laughs> Kaya sa Jollibee.
At saka sa McDo.
Yan.
Yun oh. Nakita ko lumakintab oh.
Makintab.
Nalimutan natin ang sigarilyo.
Huwag naman manigarilyo, nakakaubos na ng baga yan.
Wow! Sana all. Kakaubos ang baga.
Nakakaubos ng baga.
Ako pare, ako maghawak ng video. Ako magsasalita. Ako taga-video mo.
Yan. Yeah, mga idol, malapit na po tayo dito sa magbibigay po tayo ng ayuda.
Yan.
So, shout out po sa ating mga subscribers, sa ating mga followers.
Ayan.
Magandang isang tanghali na po. Oras po natin mga idol nga pala ay 1:57 ng tanghali.
Okay.
Wala pa nila tayo po pinay.
Ayun po, oh.
Yeah.
Kaway-kaway mo lang po.
Okay.
Ay po, Junjun, oh.
Shout out po sa mga kababayan po natin mga OFW na nandiyan po sa iba't ibang
Ah. Ayan po, ayan, papasok na po kami. Aray ko. Ayan po.
like niyo po na share ng ating mga shout out po sa aking asawa na nandiyan po sa Maynila. Yan. Sa ating mga kababayan po natin mga OFW po dyan sa iba't ibang sulok ng ating bansa.
Ayan po.
Yan, magandang isang hapon dito sa atin, baka po sa inyo ay maga.
Ayan. Hapon na po. Umaga.
Maga po sa inyo, mga idol. <coughs> Lalo po sa mga members po ng mga music lovers po ng 101. Yan, magandang mega mega love shout out po sa inyo.
Ayan.
Ingat po kayo palagi. Yan. Malapit na tayo mga idol sa Jollibee. Kakain na tayo mamaya. Jollibee.
Ay, batiin mo naman yung ex ko nga pala. Ingat lang dyan sa ibang bansa.
Yo, galing.
Ay, mali. Hindi po tayo magdadali.
Ay, mali po pala. Dito pala kami sa pabrika. Guys, ah. Ito po pagawa ng beer. Pabrika ng San Miguel Beer yan.
Dito na po kayo pupunta sa Bataan, yan, Mariveles.
Sa Bataan. Mariveles Bataan po.
Ano po barangay ito? Ano barangay?
Ito po yung kapkap.
Kaya unang ano ko talaga.
Hirap pag walang hawakan.
Sa ito pala.
Yo, liliko na tayo dahil bumalik na Jollibee.
Ayan po. Ayan po.
Yo, may bus mga idol, oh. Mariveles. Bigyan mo.
Ayan po guys, oh. Mariveles Bataan. Kaway-kaway naman po dyan.
<laughs> Okay. Yung sabi niya, pabrika.
Dito po tayo sa pabrika po ng Mariveles. Mga pabrika po.
Mga pabrika po ito ng Mariveles po.
Oh, karamihan po dito mga idol ay puro pabrika.
Karamihan po dito yung pabrika eh.
Pabrika, pabrika ng balay na pagawa. <laughs>
Magawa ng
Nasa pabrika na po kami tatrabaho.
Ayan po.
Pabrika ng bangka. Pero wala pa tayo lahat mga idol. Mga paglalakay mga idol, baka sakali banda. Magkaroon na ulit tayo ng content dito sa West Philippines mga idol. Pero sa ngayon po ay wala po tayo, wala pa tayong laot.
Ayan po, 7-Eleven. Kalapit po ng pabrika.
At malakas po ang dagat, hindi po natin kayang kuwan.
Ayan po.
Kaya wala po na tayo magbigay ng ayuda. Uy, pastora.
Up, kaway-kaway naman po dyan, oh.
<laughs>
Ayan. Ayan po sila guys. Papunta po saan yan. Anong barangay ito?
Ano ba ito? Barangay.
Oh, pabrika po yan.
Pabrika.
Pabrika yan.
Ah, ito, chicken. Ayan po, naglalakad mga idol.
Ayan po sila idol, oh. Mapapahangin po. Ay, siya na po kahit malakas po ang hangin, maubong po yan.
Yeah.
Kaway-kaway po kuya.
<laughs>
Ah, Barangay Maligaya.
Yeah, aba, may maligaya din pala rito.
Ah, Barangay Maligaya.
Yeah, barangay maligaya pa ito mga idol.
Barangay Maligaya na po tayo.
Barangay Maligaya na po. Bayan po. Barangay Maligaya na.
Tapos ano natin kukuha ng ayuda. Yun, may kaway, may chicks. May kaway sa harap. <laughs>
Hindi ko nakita.
Oh, lumabas na.
Huli na. Yun ang inaabangan ko kanina pa eh.
Ayan po, oh. Kasamahan ko po yan.
Dapat pala ako nag-load na din, naka-live pero.
Ano?
Nakalay ba? Nakalay.
Eh, haba ng paupahan niya, no? Ayan po, haba.
Sa highway.
Haba po ng ahon, no? Haba po ng ahon yan. Ahon po yan, haba. Ahon po ng Maligaya po. Barangay Maligaya.
Ilang minuto na?
Ha?
Ilang minuto na?
Ito yata yung ano, papunta sa may simbahan na ano, pabilog yung bilog yung simbahan.
Mga idol. Yan, ang ating kakarga, mamimigay tayo ng ayuda. Yan, bababa na kami dito sa aming sa Fortuner. Yan. Yan, sasakyan natin, mga idol. <laughs> Maghahakot muna tayo ng ayuda. Yan. Ano ba hakot dyan? Yung truck. Hakot natin. <laughs> Yan tayo, mga idol. Oh. Yan, pamimigay daw ni Kapitan yan.
Ayun, nandun pala.
Sino may nakakuha? Oh, pupuno na pala sa truck kayo. Dami to. Ito pa, mga idol, pamigay, pang-ayuda.
Pagmamadali mo, tuloy namin, naiwan.
Kama madali na po. Kama madali na puta siya. Tawaran siya.
Ay po, tingnan niyo sa may chicks. Ayun, nakabrace pang ngipin.
Yan ang mga idol, oh. Yan, ito pa yung mga idol natin nahakot. Yan, pamimigay. Ayuda yan. Yan, naghahanap pa si pare ko, mga idol, oh. Yan. Yan, marami sa truck na yan, oh. <laughs> Yan. Kakamada po muna namin dyan, mga idol, at mamaya po yung amin yung sasakyan dun sa, may po yung aming truck na sasakyan. Isang puno po dyan. At tara, mga idol, samahan niyo kami sa aming ibibigay ng ayuda.
Mga los di pare, kababalik. <laughs> So, yan mga idol nating nahakot ngayon. Oh. Yan, sasakyan man natin mama doon sa truck. Yan. Samahan nyo kami mga idol sa aming paghakot. Pamimigay ng ayuda. <laughs> So yan mga idol, tapos na tayo magkarga. Magbaba pala. So kakarga naman natin ito dito mga idol sa truck diyan. Oh. Yan. Kakarga natin dito sa truck. Ito raw mga idol ay 3,775 pesos. Sa Conlapo ito sa barangay ng Mariveles. Yan mga idol. Oh. Yan mga idol natin ikakarga sa truck. Yan. Mga po mga dalawang balik ito. Hindi kasi ng isang biyahe. Dalawang biyahe ito mga idol.
Kaya na kami.
Abot-abot talaga, abot-abot. Malapit na ba na eh?
Ready kayo? Mag-ready kayo sa amin. Hawakan mo lang. Di ba rin? Mag-ready kayo sa galing namin, no?
Go!
Pagbalik ulit natin yung mga binuhat natin.
Ito mga idol, kakarga muna dito sa truck.
Sabi sa'yo eh.
Yung natin palitan eh.
Kaya natin.
Ah.
Magtiwala lang.
No? Ha?
Nakakaawa naman.
Sumunod na ano, lalagyan naman.
Kakarga tayo dito sa truck daw mga idol, magkakamati tayo na.
Ba't ganito, tol? Para hindi siya malungkot.
Dapat ay pisan din ako na ito.
Di, ano to?
Gagabintan natin, gabintan may ikaw kakampi.
Ang galing mo! Baka pagdating ng simula, baka wala pa rin.
Yung mataas lang ngayon, ha?
Guys! Guys, nakikita nyo kami sa vlog natin ng Pilipinas. Gagawa.
So yan, malapit nang mapuno. Kalahati na mga idol sa truck. Yan, kinakarga namin. Malapit na, malapit na mapagod.